Tingnan nyo to mga lodi, makalipas yung ilang taon eh, nakita ko na naman sa F Y P ko si Lola at hanggang ngayon nagluluto pa rin siya sa plastic. At hindi lang isda ang niluluto niya, pati karne. Ala, naalala ko nung nagluto ako ng ganyan, eh nabutas. Ala, at ngayon nga ay tatry ko ulit kung makakaluto tayo. Okay, simulan na natin. Let's go! Kaya naman pumunta agad ako sa banlat ng aking pinsan at tiningnan ko yung mga pugad ng manok at eto nga, nakakita ako ng itlog at may kasama pang Lucky Me. <laughs> Siyempre, may baon na rin akong mga plastic para pag nabutas ang isa, eh di meron pa rin tayong reserba. At eto na nga, inihahanda ko na. Sana naman hindi mabutas sa pagkakataong ito kasi yung nag-viral nating video dati, eh nabutas. Hindi ko rin kasi yun nabantayan kasi nga nagpunta ako ng banlat at pagdating ko, eh butas na yung plastic. Matapos ko nga ilagay yung plastic, eto, lalagyan na natin ng tubig. Baka may magtanong bakit yung lulutuin mo ay Lucky Me at saka itlog, eh yung kay Lola, eh isda. Aba, mas maganda na ito para mas malapit sa katotohanan. <laughs> Okay na siguro yung ating tubig na yan. So ito, ilalagay na natin yung Lucky Me. Sana naman makaluto tayo sa pagkakataong ito at hindi ko na ito aalisan. Talaga namang ito'y akin ang babantayan para kung ano't ano man ang mangyari ay siya, ay di kitang kita ko. Ang lagi lang nasa isip ko ay makakaluto kaya tayo din sa plastic na rin. Baka rin pag nalapatan ng apoy ay mabutas. Ala, ay bahala na. Yung kay Lola nga ay nakita ko meron pang pata ng baboy na niluto. Ay siya, ay di napakatagal nung lutuin. <laughs> Ay ako'y natatakot nga dit baka sa tagal ng ating pagluluto ay baka nga mabutas yung plastic. Eto nga at ilalagay na natin ang itlog at para tayo makapagsimula na ng pagluluto. Bago nga pala tayo magsimula ay kisa inyo bagay may nakapag-try na ng gaya ng pagluluto sa plastic. Aba, ay baka naman maaaring malaman namin. Matapos ko ngang mailagay yung Lucky Me at itlog ay eto, tinanggal ko muna sa pagkakasampay at mas maganda yata itatali muna natin para kahit lumakas man ang apoy eh, hindi maaabot yung itaas. Ano mga lodi? Ay saglit lang hat, arilaya aking ibubuhol ay dahan-dahan lang din eh at baka mabutas ay naku po, ay talaga naman sayang. Ayan na nga, nakabuhol na, so isampay na ulit natin at atin ang lulutuin. Okay, simulan na natin ang pagluluto. At eto na nga, nagsisimula na tayo at kitang-kita nyo naman ha, meron na tayong dikit na apoy at sana pag lumakas yan at lumapat dun sa plastic ay hindi masira. At habang tumatagal nga yung pagluluto, eto lumalakas na yung apoy at kahit dumikit nga siya sa plastic eh hindi nabubutas. Oh, tingnan nyo mga lodi, oh, tingnan nyo. Oh, diba? Ala, makakaluto tayo dito eh. Pero titingnan natin kasi nagsisimula pa lang tayo. Pagkaraan nga ng ilang minuto ay tingnan ninyo.
Para siyang bumubula na. Ala, ang galing at hanggang ngayon, kahit malakas yung ating apoy, hindi siya nabubutas. Parang sa pagkakataong ito'y makakaluto rin yata tayo, no? Tingnan ninyo, kahit malakas yung apoy niya, ay dire-diretso, ay hindi nabubutas. So yun na nga mga lodi, kung mapapansin nyo, oh, kahit tumama yung apoy sa plastic, eh hindi na bubutas. O tapos, medyo kumukulo na yung ating tubig, ilang minuto pa lang. Oh, alam, makakaluto nga talaga tayo dito. Sana lang hindi mapunit itong nasa ibabaw, ano. Ala, ang galing.
Opo.
Siguro pwede na to kasi kanina pang kumukulo, lalo na dun sa ilalim. Kumukulo na siya. Hindi ganun kakulo pero ang pakiwari ko'y luto na siya. Ano, so ilagay na natin sa lagayan natin para matikman na natin kung okay siya. Okay, alisin na natin dito sa pagkakasampay at para mailagay na natin sa lagayan at atin na ring matitikman. Oh, mga lodi, aring nga akin munang sinalat-salat at pakawari ko nga ay lutong-luto na. <laughs> So ito na nga mga lodi, oh. Ala, lambot na na yung ating noodles at itong isang ito, takam na takam. <laughs> So, tingnan natin kung luto na siya. Butasin natin dito sa dito sa ibabaw, ano? Okay?
Opo.
So, buto, butasin na natin.
Apo.
Apo. <laughs> Apo na. Yan, so isasalin na natin dito. Okay? Salin na natin. Yan, mainit siya mga lodi ha. Kaya dahan-dahan lang tayo.
Lan.
Dahan lang.
Lan lang.
Baka masayang.
Dada.
<laughs> Yan, tikman natin kung luto nga. Wow! Sarap! Maya-maya ka ha, mainit pa ha. <laughs> Yung mga lodi, so titingnan natin yung itlog kung naluto siya.
Apo.
Titikman na nga natin, isinalin ko na dito lahat yung noodles, yung sabaw lang itinara ko dun sa plastic, ano.
Apo.
So titikman ko muna kung <laughs> titikman ko muna kung luto nga yung noodles natin bago ko patikim kay Bebe na kasi gustong gusto niya. So tikman natin kung lumambot. Tapos yung itlog mga lodi, oh. Naluto siya yung itlog, oh mga lodi. Luto. Ang galing. So tikman na natin. Mm. Ang lambot na, ang sarap. Gusto mo?
Apo.
Lang. Ay. Mm. Mm. Yummy. <laughs> At yun na nga mga lodi, sa pagkakataong ito hindi nabutas yung plastic at nakaluto nga tayo. Ewan ko lang pag isda o karne yung lulutuin. Ewan ko kung talagang maluluto ng lutong-luto.